So ayan mga lods, ito yung miracle fruit. Yan, ito siya mga lods. Ito kasi ay nalaglag. Nalaglag to mula sa puno. Tapos nabitak, kaya yan. So gagawin ko tong kwan, pinaka, pinaka juice ng aking mga alaga. Papakita ko sa inyo mga lods, ah, kung paano kong bigyan yung aking mga biik. Yan. Kinuha ko yung laman niya. Yung laman. Yan yung itsura niya mga lods. Oh. Yan. Tapos ito na yung pinakalaman. Ngayon, hindi ko lalagyan ng tubig to kasi kusa siyang mag lalabas ng juice. Yan. And then, hanggang, hanggang mailabas niya lahat yung juice niya. Saka kukunin ko yon yung pinaka-juice niya. Yan. Papakita ko sa inyo yung, yung pagbibigay ko sa aking mga, mga alaga. Tingnan nyo kung paano nilang, kasi gusto nila ito kasi matamis. Yan, matamis. So sa mga merong tanim dyan na miracle fruit. Ito, miracle fruit. Ganyan. Ito ay maganda sa ating mga alaga. So yan, lulutuin ko muna ha.
So yun, ito na nga mga lods. Uh, ako'y nakapagluto na ng Miracle Juice na para sa aking mga alagang baboy. So yan, mag-iipon lang ako mga lods ng tubig. Ayan, and then tatakalan ko mga lods ng isang uh, lata puno mga lods. At ilalagay ko dito sa isang uh, kaldero ng tubig. Yan, puno rin yan mga lods. So ayan, itong puno na tubig na ito, ito ay para sa aking mga inahin, dalawang inahin at uh, yung dalawang dalawang biko na palakihin. So ayan mga lods, bibigyan ko na itong dalawang palakihin ko. Yan. So itong Miracle Juice mga lods, safe naman to. Safe ito sa ating mga alaga. Yan. Bigyan ko muna ng pagkain itong mga inahin ko mga lods. So ayan. Ayan na nga, aking bibigyan na itong aking dalawang inahin. Yan. So mapapansin nyo mga lods, ganado silang kumain pag meron yan. Kasi ito, ang lasa nito manamis-namis. Yan. Tapos bibigyan ko rin tong aking mga biik. Papakainin ko na sila mga lods.
Mga lods, itratry ko ito doon sa aking mga biik.
So, yan. Konti lang ang ibibigay ko sa kanila. And then, uh, para malasahan nila. Tapos, sa mga susunod na araw, tuloy-tuloy na yan. So, yan mga lods, ha, ito na yung, ito na yung may halong uh, miracle fruit juice. Oh, ito. So, sa isang tubig na ganito, isang takal nito, yung lata ng sardinas, isang puno niyan para dito sa isang tubig na yan. Puno ito na tubig. Tapos ah, paghahaluin lang. Oh, tapos ibigay mo na yan. Ayan, oh. Oh, gusto gusto nila yan yung lasa kasi matamis-tamis. Oh, manamis-namis. Ayan. Tapos yon, may halo din yan. Yan yung, yung pagkain ng mga biik. <laughs> So yan. Ah, di ba? Gusto nila yan kasi iba yung lasa niya, manamis-namis yan. Ito yung kwan mga lads, ah. Oh, nilagyan ko rin yan. Hindi makita. Yan, nilagyan ko rin yan ng fruit juice. So naubos nila. Ngayon lalagyan ko ng sasabawan natin. Yan. Ganado sila. Gusto nila, gusto nila mga lods, yung fruit juice natin. So yan mga lods, uh, kung nagustuhan mo ang mga ganitong video at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-like at paki-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga gagawin pang mga video. So yon, at paki-follow uh, na rin ang aking F B account. So yan, maraming salamat sa inyo mga lods. Shout out and God bless sa inyo lahat.